What's up guys? For today's video tayo ay magluluto ng uh, masarap na liver steak. Yan yung atay ng baboy po. Gawin nating masarap na ulam. So samahan nyo ako sa video ito at tayo'y muling magluluto. Intro muna tayo. Ito nga guys, bali may kalahating kilo po tayo ng uh, atay ng baboy. Ang gagawin natin dito guys ay hiwain natin. Ang paghiwa natin dito guys, kailangang manipis. Pero depende na sa inyo guys kung anong gusto nyong hiwa. Yan para sa akin, para mas maganda yung ating liver steak. So uh, hiwain natin ito ng mas manipis. Okay guys, pasubscribe naman po sa ating channel bago tayo magpatuloy. And don't forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong upload nating mga video. Alright? At ito na nga, nahiwan natin. Bali, ilalagay lang natin dito sa ating mixing bowl. Ang gagawin natin dito ay maglalagay tayo ng pamintang durog. Tapos maglalagay tayo ng one half cup na soy sauce. Tapos uh, dalawang tablespoon na calamansi juice. Ang gagawin natin ay mekos-mekos natin ito. And then mamarinate natin to ng kahit uh, isang oras. Okay, bago natin iluto. Para manuot yung ating mga ingredients sa ating atay, so we need to marinate. Okay, bali magigisa tayo dito ng bawang sa sibuyas. Yan, toasted lang natin yung ating bawang sa sibuyas guys para lalabas yung kanyang aroma. And then ilalagay na natin yung ating minarinade na uh, atay ng baboy. Yan, pasintabi po sa mga hindi kumakain po ng baboy po dyan. Uh, pwede po kayong magpatuloy manood or pwede nyo pong i-skip yung ating uh, video. Okay? Yan, haluin lang natin to guys. And then maglalagay ako dito ng uh, one teaspoon brown sugar. And then maglalagay ako ng kaunting patis para dagdag lasa sa ating uh, liver steak. Yan, ito po yung estilo ko po sa pagluluto. Tubig dito hanggang takpan, and then ipapalambot po natin ito ng kahit mga fifteen minutes lang dahil yung atay, mas masarap ang atay guys pagka hindi masyadong luto. Ayan, mas malambot. Right, bali mekos-mekos lang natin. Maglalagay ako dito guys ng uh, one tablespoon na uh, oyster sauce. And then uh, magdadagdag ako dito ng soy sauce, yung uh, two tablespoon lang. And then uh, isang uh, pork cube, tapos timpla ng asin, tapos maglalagay tayo ng laurel. At ganon natin ito.
Ayan, takpan natin ulit and then iluluto lang natin ito ng kahit mga ten minutes. Wait lang natin na matuyo yung kanyang sabaw guys. Yan, kailangan sa ating uh, liver steak ay uh, malapot yung sabaw, mas masarap. Alright, mekos mekos natin mga insan. Ayan, talagang amoy pa lang nitong uh, niluluto natin, masarap talaga. At ito na nga guys, talagang nagmamantika na. At uh, yung sarsa niya talaga, talagang malapot-lapot na yung ating sarsa ng ating pork steak. So, luto na to guys. Ayan, we need to halo-halo lang para ano guys, maganda yung pagkaluto. Maglalagay lang ako dito ng hiniwa kong uh, sibuyas guys. Ayan, para magmukhang uh, liver steak talaga tong niluto natin. Okay? At ito na yung niluto natin, talagang mapapa-unli rice na naman tayo nito. Okay, maraming salamat. Bye-bye!